Mare, I have suman.
I have bibingka.
And I have latik.
Sumang.
Sumbingtik for short.
Yun na yun.
Diba?
<laughs> Ang mga kakanin na yan kapag pinagsama-sama, aba, sumbingtik nga naman talaga.
Ayan. Sumbingtik. Oo, sarap talaga yan.
Correct. Yan po ang pinagdiriwang ngayon dyan naman sa Cainta bilang piyesta nila, Mare, di ba?
Solid to eh. Oo, kaya Susi at Juancho, busog na ba kayo sa dami ng kakanin dyan? Lalo ka na, Susi. Nako, alam namin ang weakness mo.
Ay! Oo, yan ang weakness mo.
Oo.
Enjoy na enjoy ka dyan siguro.
Pahingi! Meron din kami.
Oo. Hindi yan tatagal hanggang Pasko. Wala, wala talaga.
Alright, good morning po sa inyo lahat mga kapuso. Nako, feeling turista mode ako ngayon dito sa Cainta Rizal dahil namamangha ako sa ganda ng mga bahay dito. Ito raw ang bida sa kanilang 3rd Sumbingtik Festival. Actually, kailangan ko ng tour guide kasi first time ko dito sa festival na to na na-assign. Wow, ang gaganda! Saan kaya ako mag-uumpisa?
Ate Suzy!
Uy, Juancho!
Ako bahala sa'yo!
Promise! Ano ba itong Sumbingtik?
Alam mo ba ibig sabihin ng sumbingtik?
Oo.
Sum! Suman!
Suman!
Bing!
Ah, bibingka!
Bing!
Latik! Oh!
Ayan yung ibig sabihin ng sumbingtik.
Oh my gosh, mga mahal ko yung pagkain na yun, ng mga malalagkit.
Oh, ito.
Ito, nako, the best.
Ito na siya.
Eh ano bang meron dito? Balita natin, meron syempre sila mga Sumbingtik houses. Nakikita nyo naman ang kanilang mga display dekorasyon. Yung mga materials na ginagamit nila, yun din actually yung ginagamit na ingredients sa paggawa ng kanilang mga suman, di ba, bibingka.
Yes. Oo. Oh, ito na.
Oh, ito na.
Ito na yung mga houses na nagko-compete sa pag-design. Last year, 30 lang yung sumali. Ngayong taon, 68 na.
Okay. No way. At saka actually, ang bongga.
Oo.
Kasi nagulat ako kasi madilim kanina, tapos pag gano'n ko na mata ko, ang gaganda talaga ng display.
Oo. Ang colorful, di ba? It is very colorful.
Wow! Tingnan nyo naman, halatang pinagandaan talaga nila. Siyempre, curious kaming malaman kung paano sila naghahanda para sa Sumbingtik Festival.
Oo.
Unang-una makakasama natin, siyempre, ang Bien Viaje Family.
Makikita nyo?
Bien Viaje. Ano po pangalan nila?
Ayan.
Alice po.
Si Mami Alice at si Daddy. Ano po pangalan nila?
Hi, sir.
Nestor po, Nestor.
Nestor, nako. Pakikwento po sa amin ang inyong display.
Yes, yung display namin talagang piyestang-piyesta. Doon yung mga naglalaro. Tapos ito kung paano gumawa ng suman. Oo, doon yung paghahalo. Tapos hanggang sa finished product.
Mm-mm.
Tapos yan, nagtitinda na.
Ito nagtitinda. Mang Nestor, gaano katagal niyo po ginawa ito?
Ayan.
Mga 2 linggo yata.
2 linggo.
2 weeks, grabe.
Ang tagal.
Effort talaga.
So, pang ilang beses nyo na magsumali dito sa competition na to?
First time kasi, barangay-barangay.
Oo.
Oo, pangatlong piyesta ngayon ng Sumbingtik. Kami yung napili.
Third time pa lang tong Sumbingtik Festival, yeah.
Oo, yung Barangay Santa Rosa.
Ah, ayun pala.
Oh, wow.
Barangay.
Per barangay ang assignment.
Oo.
Every ibang barangay.
Yes.
Oh, nako, thank you po.
So, makikita nyo?
Napakaganda po ng display po ninyo. Thank you po.
Thank you, thank you. Ilan pa lang yan sa mga 68 na houses na puro design ng Sumbingtik Festival.
Diba? Bisita pa tayo ng isa pa, Juancho.
Ayan, sige, dito tayo. Sa pinuntahan natin kanina.
Okay. Oh.
O, grabe. Ang saya din sa festival na to, buhay na buhay.
Alright. Okay, ito naman, Juancho, ito, daan muna tayo dito dahil kitang-kita mo talaga ang kanilang pa-welcome.
Ayan.
Sumbingtik 2016, hindi ka magkakamali. Bao ng nyog ang main design nila dito. Tapos mga bilao na nilagyan ng mga binasag na bao ng nyog. Ayun, kaya makulay siya.
Very creative, di ba? Saka halatang pinaghirapan talaga ng ilang araw at ilang linggo para magawa tong design ng bahay nila.
Grabe. Oo, correct. At saka maganda yung design niya actually, yung design concept niya, tapos yung execution na maganda.
Yes. Aha. It's really creative.
Alright.
Oo nga, yun pa lang yan sa mga bahay na nakikilaho.
Correct, tama. Sa November 30 pa pala kasi yung kanilang judging. Ayun. At napakarami nga, 68, sabi mo, mahirap pumili, maganda lahat.
I-announce. O, ito, may suman dito.
Alright.
Parang sarap niya kainin, no?
Gusto ko na, oo nga.
Halika dito.
Ang rason para sa kanilang piyesa. Ay, ito na yung suma.
Ito na yung suman.
Tao yan, tao yung loob niyan.
Ah, tao ba yan? Okay, pupunta naman tayo dito sa puro pagkain.
Ayun. Wow!
Wow! Ayan, meron kalamay, buko pandan, kasaba, biko.
Oh my gosh.
Kitang-kita nyo, kutsinta.
Grabe to, iba't ibang klase talaga. Sapin-sapin, kutsita, lahat meron talaga sila dito. At ito, syempre, nakikita natin yung paggawa ng kanilang malagkit.
Ayan. Yes. So yan, parang gusto kong tumikim.
Suman sa ibos. Yan ba yung suman sa ibos? Suman sa ibos? Ito. Suman sa ibos, gawa sa malagkit na bigas at gata. Suman antala. Antala ito, meron ng asukal.
Oo.
Tapos, suman pinipig. Ito, itong kulay green. Bibingkang malagkit at bibingkang galapong. Ayan. Iba-iba. Sabi, ang dami, ang dami.
Ate Suzy, alam mo, perfect na perfect na pangregalo ngayong Pasko. Itong mga regalo natin dito, itong mga products natin dito, di ba?
Correct. At saka sabi nga nila, kapag naghahanda ka ng malagkit, kapag kunwari Christmas or New Year, keeps the family together. Yung palang ibig.
Ah, talaga.
Oh, yun ang symbol nun.
Wow, makapag-order nga.
Kaya order, order na kayo.
Oo, mag-order talaga ako.
Siyempre, mami, tutuloy natin ang masayang kapistahan dito sa pagbabalik natin dito sa kanilang Sumbingtik Festival. Back to studio. Ah, magbabalik pa Unang Hirit.
Good morning, everyone!